Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Sabado na naman ha? Eh alam niyo na, eksaktong one week nung umuwi kami ni Mami Sel mula dito sa Singapore patungo dun sa ating bansa. Talagang real quick lang yun, ano, na eskapo from Singapore para gampanan ang isang napakahalagang tungkulin, ang bumoto ng uh, mga uugit sa ating pamahalaan. Pero gaya nung lagi kong nasasabi sa inyo, ay uh, sa ibabaw ng tungkuling yon ay ang uh, ating uh, pananagutan, kami ni Mami Sel, na makipagkaisa sa pasya ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Eh, siyempre, sinamantala na namin yung pagkakataon, ano, na makipag-meet up sa aming mga kapamilya, mga kaibigan, mga katrabaho, at iba pa na mga maliliit na bagay. Pero bago namin kayo isama dun sa biyahe na to, mag-special shout out lang tayo sa ating mga kaibigan na nanood sa special episode natin sa Mother's Day. Di ba, bisita natin si Pau uh, Diaz Sandoval. Uh, shout out sa inyo, Eileen Reganit, Mildred Villaflor, uh, Myla Agulino, Maidel T V at kay Susan San Jose. Thank you po sa inyo. At uh, syempre, wala ba kayo napapansin? Ah, ito, itong salamin ko na to. Nung pag-uwi namin, ah, pina, pinagawan ako ng uh, Ideal Vision. Doktora Jessica D at Ideal Vision, thank you po sa magandang salamin. Maliwanag na naman ang paningin ko. Ah, dati nagdidilim na ang paningin ko sa iba. <laughs> O, sige na, tara na. Samahan niyo po ako at salamat sa inyong suporta. Let's go! For the first time in three and a half months, pabalik kami ng Pilipinas. We need to uh, exercise our uh, right to vote. But no more than that, ang gusto namin ay makipagkaisa sa pasya ng pamamahala. Let's go! Ang uh, buddy ko dito sa Singapore, since day one, actually bago, bago pa kami dumating dito, siya na nag-prepare ng uh, lahat sa amin dito. Si Kuya Bernard Bautista at yung wife niya, ma'am, uh, napakilala ko na sa inyo minsan, si Ate Beth Bautista.
Hello po.
Yun. So, andito tayo ngayon sa sa pila ng check-in counter ng P A L. O, meron tayong document check nga pala. Yung doon sa mga, mga bibiyahe ha.
One Health Pass.
Bago tayo makauwi sa Pilipinas, kailangan magpa-A R T ka twenty-four hours before departure.
Yung P C R yung forty-eight.
Tapos, pa-register ka doon sa One Health, One, One, One Health Pass.
Kailangan ng One Health. One Health Pass.
Tapos may vax certificate ka pa din. Online lahat yon. At dapat may pera ka. Kasi pag wala kang pera, wala kang pasalubong. Oh. Eh, alam niyo na sa Pilipinas, pag uuwi ka, kahit na standby ka lang dito, kailangan may pasalubong ka. Hello! Kumusta po?
Going home!
Yeah. Nakalampas na kami sa immigration high-tech.
Na high-tech, super high.
Sa bagay, gano'n na rin sa Pilipinas eh.
Daming branded dito. Baka gusto mo akong bilan.
Masakit, ami, masakit, parang masakit yung tiyan ko. Uh, uh, huwag ka masyadong nagsasalita, uh, napapagod ka. Hindi mawawala ang Facebook Live natin, mga ka-tune in. Kumusta po kayo? Nami-miss ko na po kayo eh. I miss you so much. Yon, ganun sana. So, first time tayo sasakay ng aeroplano in uh, three and a half months. Woo! Sasakay na kayo sa aeroplano! Yun! Finally! Balik Pinas na tayo. Magandang gabi, bayan! I miss you! Ayan na, nakikita nyo. Naka-skyway tayo eh. Nami-miss na natin yung uh, uh, Pilipinas. Oh. <laughs> Finally, I'm home. Yun. Mga kapitbahay natin, no? Yung tao. Mami, ito na yung uh, Happy Mother Days.
Oh, thank you! Mother Days. Thank you.
Ah. Ay, hi Ben! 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 Ay, si Ben, oh. Woohoo! Dynamite! Hey! Miss mo ba ako, Dynamite? Ah, Benny!
Happy Mother's Day!
Kumusta naman? Na-miss ko yung nanay kong maganda. Ang laki na ipinuti ni Nene, hindi niya yata pinapalabas eh.
Wow, may patagaytay.
Ayos, kain tayo.
Ang sarap namang maglakbay sa Pilipinas. Oo. Andito na kami sa Santa Rosa, Tagaytay Road. Ha. Ah, kami ni Bailon ngayon. Si Bailon ngayon. Pupunta tayo sa Katunying's Tagaytay para makiselebrate sa mga nanay sa Mother's Day today. Uy, hanip ah. Nandiyan yun, Bailon. May mga anggulo pa. Oh, so, nandito na tayo ngayon sa Katunying's. Nakakamiss tong Katunying's Tagaytay, oh. Sasara ko muna ito dyan. Kung nagawi kayo dito, ha, sa Katunying's Tagaytay. Aba, at may pa-welcome pa ang Katunying's Tagaytay staff. Matsala, mga kapamilya. Yun!
Ayos. <laughs> Ayun, naka...
Ay, matindi.
<laughs> Matindi.
Matindi. Ito ang uh, pinakagwapo kong biyanan.
<laughs> Ito pinakasikat kong manugang. <laughs>
Ito si Mamita. Mamita. Hindi. Wala talagang tatalo pagkasama mo yung pamilya mo, no? Mini reunion uh, dito. Dahil sa uh, Mother's Day, ayan, kumakain na tayo dito. Itong, itong uh, the best na hapagkainan pagka may celebration. Katunying's. <laughs> Tara, kain tayo! Woohoo!
Bulalo, I miss this.
Siyempre, hindi ko palalampasin yung chance na kumustahin ang mga bisita ng Katunying's. Mami!
Para makita lahat. Ay, palagi ko yung pinanonood sa dos por dos por dos, saka ano, avid fan niyo ako.
Happy, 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 happy Mother's Day. Thank you.
Lagi kami nanonood sa iyo.
Thank you po. Hello po. O, di ba? Parang kandidato lang. Hello po. Huwag mo masyado muna. Ay, thank you po. One, two, three. Para, para magjowa lang. Hello, baby. Happy Mother's Day po. Ito ba yung anak niyo?
Picture mo ako sa Katunying! Akala po ni mama ko wala po kayo dito. One, two, three. Isa pa.
So ito na. Ito na yon tinatawag nating D-Day. Ano? D-Day, ano? Dahil sa ngayon na po tayo boboto. Kami ni Mami Sel ay nakatwining kami. Nagkaisa po kami na makipagkaisa sa pasya ng pamamahala uh, ng Iglesia ni Cristo. Yun. Papunta na po kami ngayon sa uh, aming uh, polling uh, place. Ang oras natin ay eleven oh seven. So boboto po kami ni Mami Sel sa Kamuning Elementary School. Ayan, makikita natin yung sitwasyon doon. At ako po ang uh, designated driver ni uh, Mami ngayon. Ano? Ay, maluwag naman ngayon. Holiday kasi ngayon eh. Special non-working holiday. Ito, ang daming uh, ako, no? Ang daming, parang piyesta eh. Mm, piyesta ng tarpaulin.
At yun na nga, nagsimula na kaming maligaw ni Mami Sel habang hinahanap yung polling place namin. Anak ng bakang dalaga, oo. Hindi na ako sanay sa Pilipinas. Yo!
Ay, hindi, ito, ito pala, ito. Yan, yan. Mm-hmm. Ayun. Tara. Boto tayo. Ay, asan po ba? Ay, basing. Mainit pero ayos naman. Sila nga eh. Pero, tama kaya itong pinuntahan natin na
Kung hindi ganito yung itsura ng pinuntahan natin before that.
mm, Parang mali. Oo. Halika, alis tayo. Sabihin na, nagkamali tayo na pupuntahan.
Ay, Quezon City High School, Kamuning Elementary tayo.
So, boboto po kami ni Mami Sel sa Kamuning Elementary School.
Hiningi na namin ang tulong ni Waze. Mga excited kasing bumoto. Ayan, tuloy, naligaw.
Ay, wow, mali tayo, Mami. Sa sobrang excitement nating uh, bumoto eh.
A few moments later.
Ito na talaga yun, no? Kamuning.
Kamuning. Ayan, ayan. Kamuning Elementary School, oh. Ayos. Ayan. Sana, totoo na to. <laughs> Sana wag tayo nagkamali dito.
Yon! Nahanap din namin ang tamang polling place namin.
Ano po number niyo, sir?
Ah, ang aming pong presinto ay uh, four five six zero A.
four five six zero eight, third floor po.
Third floor.
Thank you for your service. Yung, yung mga volunteer lang sila, pero tumutulong. Yun ho bang mga nando kapila doon sa hagdan, yun ang susundan namin.
Alright, let's go.
Ha?
Let's fall in line.
O, tara.
Simula na ng mahabang pagpila.
Na, hindi, hinahanap ko yung buntot ng pila eh.
Ay, nandun po sa dulo, sir.
Ayun, doon, doon, doon. Ayun, ako, napakalayo pala. Ito ba yung buntot ng pila?
Po, sir.
Oo. Ito, ito, ito. Ayan na, tabi-tabi tayo, ha. <clears throat> Ito, ito po. Dito po yung, ah, sige. Ah. Ito, oo. Kasama, sila yung mga kasama nating nag, naghihintay kanina pa, oh. Talagang kahit na pagod na pagod. Uhaw na uhaw, gutom na gutom, pero para makaboto, di ba? Dito kami sa sa Precinct four five six A, kaya lang yung laster nila eh. So, andito yung pangalan namin mag-asawa. Ito, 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 ito. Taberna Antonio Junior O, alam niyo na totoong pangalan ko, ah, Antonio.
Kahit tatlong oras na sa pila, smile pa rin.
Ang problema, mabagsak na sugar ko. Patay na ako. Parang uh, sinubok tayo lahat dito, ah. Para lang makaboto, no?
Yo, nakaboto rin tayo. Ayos!
<laughs> Thank you, thank you. Ayun, natapos na rin. O, ebidensya, ha. O, ebidensya na madumi ko kuko. Ah, ayan. So, time check tayo, two ten, tapos na ang buong proseso. Kaya lang, medyo mahaba, ah. Mahaba lang yung pila, pero kung paano nagtsatsaga yung mga kababayan natin, magtiyaga din tayo. Ganun talaga. Maayos naman yung proseso, kawawa lang yung mga teachers, pero ganun talaga. At salamat po at uh, nabigyan tayo ng tsansa na magamit ang ating karapatan na bumoto sa araw na to. Ako po si Ka Tunying, nakipagkaisa sa pasya ng pamamahala.
Matapos yung pagboto, diretso naman tayo sa aking live sa D Z R H. Aba, na-miss ko to ha.
Nakaka-miss yung D Z R H, no? Halos ay five months na ako hindi bumabalik dito. Ito mo naman, no? Paganda ng paganda. Kaya yung unang balik ko dito, talagang uh, pang, pandiinan to suot ko. Kulang na lang eh, kan eh, yung uh, makeup ng makeup ng uh, funeraria pass eh. <laughs>
Meet and greet muna sa mga bagong staff sa opisina bago bumalik ng Singapore.
My name is Peter E. Balasbas, uh, assigned po sa Visayas, Katunying. I'm forty years old po.
Nakita ko na si Peter kahapon. Hinahanap ko nga yung manok niya.
Ay, kaya pala si Saint Peter
Ako po si Jomar Escapame. Na-assign po ako dito sa Visayas as server po.
Ayan, si Jomar. Welcome, Jomar.
Po, Alan Kyle Franco po, naka-assign po sa Terminal three point one, twenty-six years old po, A R M.
Siya ipapangalanan natin Fluffy. Napaka-cute.
Nice to meet you po.
Bago lumipad pabalik ng Singapore, daan na rin tayo sa Katunying's N A I A Terminal two. Ang daming energy!
Hello!
O, kasama ko si Carl, saka si Christian. Medyo natatakpan kami nito eh. O, pero ang kagandahan, nagbukas na ng uh, immigration counter dito. Makakadaan na kayo sa, sa Katunying. So, mga harang na kami dito.
Uwi ang time na!
Nakakapagod din eh, no? Nakakapagod din magbiyahe. Yan. So, we're back. Miss na namin mga bata. Thank you for uh, coming with us. Bye!